Hi guys! Another thoughts to share. Meron nagtanong, I am a V A freelancer na naka eight percent po ang tax. I was given four books ng B I R. So ang question niya, lahat daw po ba yon ay kailangan niyang i-fill upan? Kasi meron daw siya napanood na kapag ang freelancer daw ay naka eight percent, only cash receipts lang daw ang kanyang fill upan at yung remaining books ay itatabi lang. So kung ako yung tatanungin, yung nakita niyong video ay mali. Dapat pa rin, nag-fill up ka pa rin ng lahat ng books na meron ka dahil ito yung nagsisilbing accounting records mo. Whether kung ang purchases mo at other expenses mo ay gagamitin mo sa filing ng I T R mo or hindi, kailangan pa rin tong isulat sa book of accounts na cash disbursement or kaya sa journal book. Habang ang general ledger, ito yung pinakasama rin ng lahat ng transaction ng bawat chart of accounts. Bakit nga ba ito sinusulatan? Kasi minomonitor din po ni B I R kung tama pa rin ba or akma